Kumusta mga kababayan? And for today's video, nandito tayo ngayon sa tulay ng Candaba, Pampanga. At susubukan natin, we will try to cast our lure here. <laughs> No? So, here is the situation, and we are in the middle of nowhere, in the middle of sea like. Oh, see? Oh. Look at that. Oh. So titingnan natin, naghahanap tayo ng spot dito kung saan tayo dito pwedeng mamingwit. No? Kasi alam nyo, ang problema natin lagi, hindi tayo masyadong marunong mamili ng spot eh, no? Ang batayan ko kasi kapag ka namimingwit ako, kailangan pagka hinagis ko yung pamingwit dun sa isang area, dapat mga 20 seconds lang. What? Eh, ano na, may kumagat. Pagka walang kumagat, after 20 seconds, eh walang isda yun. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung surroundings dito. Ayan, oh. O, di ba? Parang hindi ko maintindihan kung parang pakati, ano, yung ano, parang pa-low tide. Parang pa-low tide yung tubig, oh. Kasi umaano siya eh. Papunta siya ng, alam ko papunta yan ng Hagonoy, Bulacan eh. Doon kasi ang bagsak ng lahat ng yan eh, di ba? Yan. Ito naman sa kabila, tawid tayo. Ayan, no? Nakita nyo? Paano tayo mamimingwit niyan? Yung labo ng... Nasaan kaya ngayon ang isda niyan, no? Pero tetestingin pa rin natin. Testingin natin, mag-ano tayo, maghagis tayo dito sa isang part. Tapos, after 20 seconds, pag walang kumagat, lipat tayo, no? Ganun na lang. Ayan, no?
Oh, eto may hagdanan, no? Sakto. Di ba? Alam ko yung mga part na ganyan. Ayan, oh. Yan, pwedeng maghagis dyan, no? Ewan ko ba, napaka ano natin, napaka engot na <laughs> engot natin sa pamimingwit, no? So sige, mag-ano lang ako. Mag-set up lang ako. At testingin natin na magbingwit dito. Yan. Mga kababayan, it's so tough to catch fish here, no? I'm wondering where all those fish have been. Tama ba yon? <laughs> They are all gone. But I think they go with the flow. <laughs> They go with the flow. Oh, see? Look at this place, oh. Oh, maybe we can try there, oh. Tara. Dito tingnan natin, baka naman meron dito, ano. Yan ang problema dito sa Luzon, eh. Ang hirap makahanap ng mga fishing spot na talagang merong makukuha. Ayan. Ayan. Sige, testingin natin. Mga kababayan, dito medyo may kumakagat-kagat. At least dito, maaring ano, maybe this time. <laughs> Maybe this time. Di ba? Ayan. At least dito mukhang may pag-asa tayo rito.
1 minute 37 seconds later.
Mga kababayan, lumipat tayo. Masabit, hindi kumakagat doon. Iba ang kumakagat.
1 hour later.
There's nothing, mga kababayan. Lumipat tayo. Dito, oh.
A few moments later.
Kaya may nahuli kayo? Wala, walang kahit na kumakagat? Anong usually nahuhuli rito? Ah, tilapia. Kahit na kumakagat, wala. Wala. Walang mahuli dito. Parang alam ko na kung saan ang lundo natin ito, ah. Ayan, oh, buti pa yan. Isang hito, ate. Oh, ito ang ending natin. Karinderya. May inihaw na hito. O, di ba? Ano pa? Ano ngayon ang moral lesson? Aba, at may moral lesson pala talaga ang video na to, no? Sa buhay talaga, katulad nito, nag-fishing tayo, lumipat tayo sa isang spot, pumunta tayo sa isang spot, pero wala pa rin tayong nahuli. Alam nyo, hindi laging mahalaga yung huli. Siyempre, yun ang pinaka-aim natin kapag nagpi-fishing tayo. Pero katulad din sa buhay, hindi lagi nating nakukuha yung gusto natin at kung kailan natin ito gustuhin. Laging merong panahon sa bawat ginugusto natin at yun ay ibinibigay ng lumikha sa atin. Sumabit na naman.